Puro notice of disallowance, notice of charge, audit observation memo, blah, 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 blah. Year in and year out. Pero halimbawa, ang binigay mo kay Chairman Gatchalian, "Chairman, ito po yung limang pangalan nang biglang pumasok dito na nasa kote namin. Ngayon po ay nandun na po sa piskal. In-inquest na po sila. Tanggapin mo ang aming report." Hindi po nila napasok ang ating ano. Wala po silang nakulimbat kahit isang pako ng bakya. Di ba masaya? Madam COA, ganun po ang inyong tungkulin. Kaya po ganito na lang ang sentimientong sinasabi namin sa inyo. Hindi mahalaga sa amin yung report kasi walang nangyayari. 137 million final and executory. Bakit hindi nyo makuha? Ba't hindi nyo makolekta?
Sir, sagutin ko.
Oh, eh, ilang ba eh.
Sir,
Ilang linggo na tayo hindi nagkita. Mabuti nga, nandito ka, nagkita ulit tayo.
Sir, sa COA Order of Execution po kasi, once na in-issue na po yun ni chairman or yes po, or yun ng commission proper, si agency na po ang mangongolekta. I-withheld niya po yung salaries ng mga employees na liable and sila na rin po ang hahabol dun sa mga contractor.
Do whatever it takes.
Opo. Dun sa case po kasi ng SBFA, sir, meron pong dalawang persons liable na nakapending po yung petition.
Makolekta nyo lang, di ba?
At kasi sir, yung pong minimension nyo, halo-halo po siyang mga transactions. Kasi before COA Circular 2009-06 po siya, sir.
Alam ko po yan. Alam ko po yan. Ni-review ko nga po yan, kaya alam ko 137. Iba-ibang tao po yan. Pero alam ko pong hindi kayong kukolekta. Pero meron kayong magagawa. Eh, isipin po ninyo. Tinanong ko sa inyo, yung meron kayong certificate, ano yan, yung execution na isa-serve ninyo? Oh, sabi mo pa sa akin, 15 days eh.
That 5 days.
5 days lang. Pero ilang linggo, ilang taon na po nakararaan? Ilang taon na po nakararaan?
Kung 2017 po yung sinasabi niyo, sir, 2021 pa po yung sinasabi niyong pag-issue ng COA. Pero nung before po kasi sila mag-issue ng COA, sir, nag-appeal po kasi yung dalawang hindi naka-receive na persons liable. Kaya medyo yun po yung naging basis nila to defer muna yung COA.
Hindi po ganun, ma'am. Reviewin lang po ninyong mabuti. Final and executory na yon, 137 million. Kailangan makita ng taong bayan, maniwala sila sa COA na may nangyayari. Wala pa pong naisoli talaga. Wala kayong nakukolekta. Nakapagsoli 3 million, 137 million, tinulugan po ninyo. Salamat po, Mr. Chair.
Thank you. Thank you, Senator Marcoleta. I'll jump to another topic, Secretary. Mga flood control nakikita natin in 2023, 24, 25. Ito ba parte ba ito ng isang malaking master plan or is this part of a roadmap?
Based on your, wala pa kayo ah, wala pa kayo that time, but based on your investigation, I'm sure tinignan nyo rin to, is this part of a study, a feasibility study, a plan? Kasi ang laki, no? For example, in 2023, just on programmed alone, 281 billion. On 2024, 350 billion. So, is this part of a larger flood control study?
Yan po ang unang-una kong tinanong din, Mr. Chairman. At ang sagot ay hindi po. In fact, marami po sa mga nakita ko mismo at nakita din po ng ating Pangulo, eh wala nga ho kahit plano eh. So definitely it was not part of the ongoing master plan for the 18 river basins. It was not part of the Central Luzon Mitigation Plan. Wala po. Hindi po sila part ng mas malaki o pangmalawakang master plan, Mr.
Kasi nung natatandaan ko, Secretary, nung mayor ako, merong tinatawag na CAMANAVA Flood Control Master Plan eh, sa mga matatagal, no?
Chairman.
And I remember that time it was JICA. JICA yon. And it was a continuous meeting. Nung mayor ako, continuous meeting yun. In fact, Japanese nga yung kausap namin at that time. And then, I remember also, correct me if I'm wrong, sa mga matatagal na sa DPWH, kinancel to ni Secretary Singson because mas mura pag tayo gagawa, no? Which I agreed, no? Kasi sabi niya mahal pag JICA, tayo na lang gumawa nun. If my memory correct me is correct, DPWH na gumawa, local na gumawa kasi nakatipid tayo ng, I think ang proposal ng JICA is about, that time mga 12 to 15 billion, nagawa natin in 3 to 4 billion. Pero may plano, no? Baka I might be ano baka paso na yung memory ko, but ang punto ko lang naman dito, may plano, no? Nakita ko yung plano, yung dike papuntang Malabon, all the way to Navotas, all the way to Obando, may bomba sa Valenzuela. So may plano yun, natatanda ko. Itong mga project na ito, meron bang mga plano ito? May mga ganyan ba?
Wala po.
Localize, ha? Localize.
Wala po, Mr. Chairman.
Oo. And then, paano pinipili ngayon yung project? How do you, kung walang plano, paano sabihin na, okay, for this LGU, itong project ang piliin nyo. For this LGU, itong project na piliin nyo. How, is there a selection process sa projects?
Ang sagot ko po sa inyo, hindi ko po alam kung paano nila pinili yung mga proyektong yan. Dahil nga po, unang-una, hindi naman po yan parte ng master plan. Hindi po yan parte ng, halimbawa po, yung mga flood control na ginawa sa Quezon City, yung pong isinumite ni Mayor Joy Belmonte sa ICI. And I think Director Ariola will confirm with me, hindi yung kasama dun sa master plan for NCR. Am I correct? So tama po, hindi din po kasama. Hindi din po ito dumaan sa Regional Development Council. Wala din po yan doon. No, hindi ko alam kung merong ilan doon na nasa RDC plan. Pero I would think majority po, vast majority, hindi din po kasama sa RDC. So,
Localized na mga flood control, kaya sinabi sa amin, localization, very particular sa amin yun eh.
tama po.
Iniisip ko baka may mga ganun na localized, hindi siya river basin design, pero
By and large po, dito sa mga inimbestiga namin, Mr. Chairman, hindi po yun ang nakita namin. We could be wrong kasi hindi pa naman ho namin nakikita lahat. Hindi po namin na iimbestigahan lahat ng mga napakaraming flood control dating back from even the past 5, 10 years. No? Hindi pa po namin nakikita yan. Pero ito pong mga nakita namin, wala po.
kagaya po sa, kasi madalas kami magdala ng tulong sa Hagonoy, Paombong, magkakatabi yan eh, Bulacan, actually, Obando, Bulacan, Bulacan, Hagonoy, magkakatabi yan. Wala ba silang master plan in that area? At least localized?
Meron pong ano, no? Meron po nga yung ano yun, yung Central Luzon, no, Floodway Master Plan. Pero hindi po kasama yung mga ginawa sa Bulacan, sa First District, lalo na ng Bulacan. Pero Mr. Chairman, wag na po tayong lumayo. Yung pong flood control na katabi ng bahay ninyo sa Valenzuela, yung pong sa creek, nakalimutan ko lang kung anong pangalan ng creek na yun, katabing-katabi po ng bahay ninyo na pinuntahan namin mismo ni Mayor Wes Gatchalian.
Yeah, oo.
No? Nagtataka po si Mayor Wes, eh, bakit po nagtayo doon? At sinasabi niya, wala namang kasama, hindi naman kasama yun sa plano. No, pero itinayo po yun. So isa pong ehemplo yun.
Yeah, but kasi i-connect ko ito dito sa unprogrammed funds, no, na binuksan ni Senator Joel kanina. Kasi I'll flash the slide 8. Nakita ko kasi yung 2023 and ang program funds na pumunta sa DPWH is about 60 billion, of which 25 billion or 41% pumunta sa flood control or flood mitigation. In 2024, lumaki yung pumunta sa DPWH, almost double, 155. Tapos yung flood control lumaki rin na from 41% naging 55%. So, in other words, there's a conscious effort na palakihin yung flood control allocation eh. No, merong nag-isip na dapat palakihin natin yan. Kasi inisip ko baka may plano o baka mayroong target. And then if you go to in next slide, Carla, pag titignan natin yung program na flood control in 2023, it's 281. Pag dinagdag natin yung unprogrammed, lalabas 300 billion.
Sa 2024, hamak na lumaki. Yung program is 350, tapos kumuha pa sa unprogrammed na 85, ang ating flood control almost kalahating trilyon. No? Ang tawag ko nga dito, ganid eh. Kasi may conscious effort palakihin yung flood control in 2024. No? So, ang isip ko, baka naman merong gustong tapusin na master plan, merong plano na malaki na gustong tapusin. Pero kung lumalabas wala, then request lang sila ng request na walang pupuntahan kasi walang target eh. And yung unprogrammed, ito yung lumalabas. Kanina sinabi ni Senator Joel, ito na yung mga controversies na lumalabas, no? Dito na rin yung mga substandard project, yung iba dyan, mga ghost project. So ang tanong ko, Secretary, sino ang nagre-request nitong unprogrammed projects? Who among in the DPWH hierarchy is requesting this unprogrammed? Kasi merong conscious effort eh, meron siyang plano eh. Pero lumalabas ngayon nga, sabi nyo, wala namang plano. No? Random yung pagbibigay ng project. At kung random yan, sino ang, una, sino ang nagre-request? And then pangalawa, ano yung basis niya ng pagre-request? Kasi ang laki, mo, from 25 billion, naging 85 billion times 3 ang request sa unprogrammed. Ang unprogrammed, rene-request yan, ha? Diba? Alam niyo naman yun, pupunta ka doon, magre-request ka. No? Iba pa yung pag-a-approve. Ito, request lang. So, sino yung nagre-request?
Tinanong ko po ang ating mga undersecretary at klaro naman po ang rules. Ang nagre-request po nitong unprogrammed accounts, unprogrammed funds, ay is no less than the secretary of the department.
So, lahat ito dadaan sa kanya.
Kailangan po, ang secretary lang po ang may authority at pwedeng mag-request ng unprogrammed accounts.
So, kahit na yung mga project ay sabi nyo nga, wala sa plano, patse-patse, random in nature, siya pa rin ang magre-request.
Po ang sinabi sa akin yun. Wala pong iba, according to the undersecretaries. Under the rules for unprogrammed fund, it is only the secretary that can request.
Ano naman ang kanyang basis? Ano ang prioritization niya? Meron bang basis siya lang ginawa? Meron bang at least some scientific basis?
Ako po hindi ko masasagot, Mr. Chairman. No, hindi ko po masasagot. I cannot give a answer to something that I don't know anything about. No, meaning, ang secretary lang po nung time na yon na nag-request niyan, ang makakasagot niyan kung ano ang basis.
That's fair enough, no? Wala kayo. Pero nakita ko kasi dito, sa laki ng hiningi sa unprogrammed, at yun na nga, sinasabi ko nga sa inyo, in unprogrammed kasi may conscious effort to pa humingi eh. Unlike doon sa program, nandyan na yan sa budget nyo, gastusin nyo na lang.
Tama po.
Diba? Ang unprogrammed, hihingiin nyo yan eh.
Tama po.
At hiningi niya from 25 billion to 85 billion. So merong May plano, hindi ko alam kung masamang plano o magandang plano, no? Pero dito na rin tayo nagkaroon ng problema dahil dito na lumabas yung mga substandard, dito na rin lumabas yung mga ghost project at narinig natin kanina Senator Joel, dyan na lumabas yung mga problema. At ang kagandahan naman, this coming 2026, tinanggal na itong infrastructure sa unprogrammed, no? Ang balita, ang nakita namin sa GAB na from 80 billion, bumaba na yung unprogrammed funds to 45 billion at limited na ito to assistance to social programs. No? So tinanggal na. So even yung mga roads sa unprogrammed, wala na rin yon, no? So ang punto ko lang naman I'm trying to make is kung walang plano, bakit nagre-request, no? Ang laki-laki na nga ng pondo, 350 billion na nasa program, bakit pa nag-request ng additional 85 billion na wala namang plano, walang goal?
Opo. Mr. Chairman, ako po, bihira po akong hindi sumagot sa tanong. Pipilitin ko po laging makasagot. Pero in this case po, wala po talaga akong maibigay na sagot sa inyo kung bakit request.
Yeah. Well,
Mr. Chair, if I may lang regarding Na napansin na pag-usapan na rin po ito sa Blue Ribbon Committee hearing, no.
yes, go ahead.
Napansin lang po namin ang unprogrammed appropriations ay tumaas, no, from 2021, yung GAA noon 176 billion. Panahon ng pandemya yon, maraming mga prioridad na binibili ang gobyerno. 2022, tumaas po 251 billion ang unprogrammed. 2023, 807 billion. 2024, 731 billion. 2025, 531 billion. Okay lang naman po ito kung gagamitin po sa tama, lalong-lalo na sweldo, health emergency allowances.